minsan, habang tumatanda tayo ay uh, sa saka na lang natin na unawa ng mga bagay na dati pala hindi natin pinapansin. Dahil uh. nung bata pa tayo, oh. madalas tayong pagalitan ng ating mga magulang dahil sa simpleng bagay lang. Uh tayo ng ayaw natin sumabay sa pagkainan. Ayaw matulog ng umaga. Kapag iisipin mo nakakainis siya. Pero ngayon habang tumatanda tayo, bigla mo nalang marirealize na may mas malalim palang dahilan kung bakit nila ginawa iyon. Kaya ng pagkain ng kasama sila. Akala natin simpleng banding lang. Pero para pala iyon sa mga oras na darating. Yung ikaw nalang mag-isa ang kakain. Yung nasa trabaho ka o nasa malayo sila, hindi mo na mararanasan ang sama-sama nga pagtatawa at pagkukwentuhan habang kumakain kayo. Maraming oras na halos wala ka ng panahon na na ng maayos. Dahil puro fast food Minsan nga noodles na lang para matapos na agad. Yung pagtulog ng umaga. Dati halos lahat gagawin mo para makalusot at magpuyata. Pero ngayon sobrang dami ng trabaho, obligasyon, responsibilidad. At halos manlimos ka na ng tulog dahil hindi sapat ang tulog mo. Gigising ka ng pagod. At hindi mo namamalaya na wala pala nga pahinga ang katawan mo. Tuloy-tuloy ang pagod na parang walang katapusan na. Yung mga feeling na pag absent sila sa special location mo, mararamdaman mo ang sakit. Yung mga maiisip mo kung bakit hindi nila kaya nga mag-present sa special location mo, naiintindihan mo na ngayon pinipili nilang magtrabaho at magsakripisyo para magbigyan ka ng magandang buhay. Kahit pa kapalit noon, ay hindi sila makasama sa importante nga araw mo. Makaibigan yun pala yun. Gusto nilang mabigyan ng mas magandang kinabukasan at oportunidad na sila mismo ay hindi naranasan iyon ang hirap pala nga tumanda. Tuloy-tuloy ang oras at minsan, hindi mo na namamalaya na palungkot, ah, nang palungkot ang mundo mo. Puro trabaho, responsibilidad, at kaunti na lang panahon para sa sarili mo.